Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, ni, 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 Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Sam. twenty-eight years old, tambalanista for the past fifteen years, at isang single mom to two adorable kids. Sa totoo lang, nagdalawang isip ako kung susulat ba ako kasi sigurado akong masisermonan niyo ako pagkatapos. Itinuloy ko na lang din ang pagsulat kasi pwede siyang kapulutan ng aral ng mga kapwa ko tambalanista. Nakilala ko si Edgar, yung tatay ng mga anak ko, nang magtrabaho ako sa Laguna. Alam kong may anak na siya at kinakasama pero ang press release niya, nagsasama na lang sila nung kinakasama niya dahil sa mga bata. Naniwala naman ako kasi kita sa itsura niya. Papasok ng walang tulog, nanlalambot sa trabaho, at naiiyak sa stress sa asawa niya. He looked the part, sabi nga nila. Hindi ko alam kung dahil sa awa o ano, pero naging kami. Iniwan niya ang pamilya niya at limang taon kaming nagsama. Habang tumatagal ang pagsasama namin, lumalabas na ang tunay na kulay ni Edgar. Irresponsable to the maximum degree. Kung magpadala ng sustento, limang daan sa isang linggo. Kahit anong kwenta ang gawin ko, hindi kasyang panggatas at pang-diaper ng bata. Kahit mahirap dahil buntis na ako sa pangalawang anak namin, nakipaghiwalay ako. Nag-apply ako bilang call center agent para maitaguyod ko ang mga anak ko. Yung ex ko, nakabuntis na naman ng ibang babae. Proud pa sa ginawa niya at sige pa ang post sa Facebook.
Tatlong taon na akong working from home ngayon at wala na akong planong maghanap pa na makakasama sa buhay. Lilibangin ko na lang ang sarili ko sa panonood ng K-drama kesa sumugal sa bagong relasyon. Ayoko na ng drama sa totoong buhay. Sa mga kapwa ko tambalanista, huwag kayong titingin sa pisikal na aspeto lang kapag makikipagrelasyon. More importantly, huwag kayong mga agaw kasi karma is real. Kung kaya ng lalaking iwan ang pamilya para sa inyo, pwede niya ding gawin sa inyo yon pagdating ng panahon. Madali din kayong ipagpapalit sa iba. Salamat Nicole and Chris sa pagbasa ng sulat ko. Sana po ay kinapulutan ng aral ng mga listeners ninyo. Ang inyong tambalanista, Sam. Hi, Sam! Okay, so ang eksena, parang feeling mo pagagalitan ka namin, sesermonan ka namin. Well, sorry to dis- disappoint you. Gugulatin ka namin. Walang sermon na mangyayari. Charot.
<laughs> No, akala mo sa amin, ah, ma- nanay tatay nyo, nan- nanunumbat, nanenermon, hindi kaya.
<laughs> Oh, mananunumbat? Oo. Correct.
Walang uh, ganun ang tambalan.
Oo. Alam mo, nag-expect ako ng so much more. Ibig sabihin, yung, uh, yung feeling mo, si sermonan mo kami, akala ko babalikan mo yung ex mo. Kahit nakabuntis pa siya ulit ng pangatlong pagkakataon. Akala ko yun yun. Kasi pag yun, ako, sermonan kita talaga, promise. Pero itong, uh, yung ginawa mo ng mga pang-aagaw na naganap, ganyan-ganyan, eh wala naman, wala naman na kaming magagawa. Ano pa bang magagawa ng sermon namin? Eh tapos na. Kung binalikan mo, 'di ba?
Oo.
Sa gitna ng lahat, ayun may sermon yun.
Yes. Correct.
Pero kung uh, kung nag-move forward ka naman, mas lilibangin mo na lang yung sarili mo sa K-drama versus sa um, drama ng tunay na buhay. O, 'di ba?
Mm.
Kumbaga, natuto kang mag-let go, 'di ba? Dun sa ex mo nung panahong napakasakit niya na sa ulo. Walang pagsisermon na magaganap.
Totoo.
Kasi ibig sabihin, nagmamature ka na.
Agree. At ikaw na rin naman ang nagsabi eh.
Yan.
Parang uh, uh, ang impression ko lang ah, parang you made the right decision.
Correct.
Oo, na happy ka naman sa naging decision mo.
Oo.
'Di ba?
Tama.
And kagaya nga ng sabi mo, 'di ba? Payapa ka ngayon na nanonood na lang muna ng uh, K-drama kaysa sa pumasok sa isang magulong relasyon ulit, ah, 'di ba?
Correct. Mm.
So, you're in a you're you're in a good place now, you're in a better place now.
Correct. Oo. At, at ito po ay isang pagpapaalala dun sa mga taong in a relationship, ha.
Oo.
Minsan iniisip po natin kasi ayaw po natin ng, uh, ayaw natin ng ano, mapanghusgang world na kapag ka wala kang jowa, eh sasabihin hindi ka gustuhin o kaya i-judge ka, ganyan.
Mm. Mm.
So kahit na masakit sa ulo yung karelasyon, nagsistay. So ito po ay isang reminder na hindi mo kailangan pasakitin ang ulo mo.
Yes.
Sabi nga ni partner, you are in a better place.
Totoo.
Sabi niya kay Sam, kasi better place pa rin yung kalmado yung puso mo at isipan mo kasi wala kang headache, wala kang sakit sa ulo.
Tama.
Ganun!
Isipin mo yun 'no, kung ipinagpatuloy mo yun, 'di ba? Pinilit mo na, "Ay hindi ako papayag na ano, walang ama, walang magsusustento."
Oh.
Baka 'di ba yung doble-doble pa rin yung sakit ng ulo mo ngayon.
Mm, diba?
Ngayon mas pinili mo yung mas payapang ano, eh, payapang sitwasyon.
Correct. Very good yan. Very good yung uh, pipiliin mo yung kapayapaan, pipiliin mo yung tama.
Oo.
Very good yon.
Mm, correct.
Kasi minsan, uh, um, pinipi, pinipili pa rin natin yung mali.
Oo, kasi ayaw nating mahusgahan tayo.
Oo. Correct. Yun nga.
Eh, walang ama yung mga anak ko, eh, 'di ba?
Oo. Baka sabihin naman, baka wala akong babae, ganyan. Ang dami, ang dami mong consideration, pero mali eh.
Oo. Mm, niloloko ka, eh.
Mali. Oh, 'di ba?
Oh.
Hindi makapagsustento ng tama.
Oo, 'di magampanan yung responsibilidad niya bilang, ah, tatay ng mga anak mo niyo, oh.
Oh. Correct. Oh. Tama. O, o tingnan mo, saglit lang, saglit ka lang nawala. O, may binuntis ng iba, proud pa. O, <laughs> 'di ba? So tama yung naging decision. So walang ano, sorry. Gulatin ka namin, Sam.
Oo. <laughs> Di ka namin pagagalitan.
<laughs> Walang ano, walang sermon ang magaganap kasi again, nag-mature ka na. So at ito po ay reminder na lamang dun sa ibang mga tambalanista na pwede po nating piliin to do what is right. Yung hindi mo alam na may asawa, victim ang tawag dyan.
Yes.
Pero yung alam mo na merong asawa, pinilit mo pa rin, pinush mo pa rin kasi ang paniniwala mo, hindi naman talaga yung maghahanap ng iba kung, kung sa totoo lang eh masaya siya dun sa una.
Tas pinilit mo.
Gets naman natin yon. Obviously may mga pagkukulang ganyan, pero obviously din, 'di ba?
Mm.
May insecurity din itong uh, lalaki na naghahanap pa ng iba kahit na meron na silang uh, karelasyon, 'di ba? So wag natin wag, wag natin gawin po 'yan. Nako, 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 nakakalurke.
Totoo yan.
Kabits left the G C na naman.
<laughs> Sabi na napapadalas, ah, pinag-uusapan niyo na naman kami, pinatatamaan niyo na naman kami.
<laughs> Oo. Kami na naman. Oo, mga eskabeche sa tro, ganun.
Oh, dito na naman papasok mga kaibigan yung tinatawag nating, ah, responsible parenting, ah, 'di ba?
Mm.
Totoo yun, eh. Ah, isipin mo, pumasok si anong pangalan nitong lalaki?
Ah, ewan ko.
<laughs> Wala naman kaming pake.
Hindi na siya dapat, oo, wala naman kami pakialam sa kanya.
<laughs>
Tsaka kapag ganyan na may ugali, hindi na tinatandaan. <laughs> Kung meron ako sa sermonan yung lalaki, hindi itong si Sam na sumulat.
'Di ba? Oo, 'di ba kasi kung alam mo sa sarili mo na, "Ay papasukin ko 'tong relasyong ito, bubuntisin ko yung babae, gagawa kami ng baby."
Oo. Mm.
Dapat aware ka sa sarili mo na habang ginagawa mo yon, kaakibat nun sa mga susunod na araw, sa mga susunod na linggo at sa mga susunod na taon ay isang napakalaking responsibilidad.
Correct. Mm. Tama.
Ngayon kung hindi ka naman handa na gampanan ang mga responsibilities na yon, huwag kang gagawa.
Correct.
Huwag kang mag-i-initiate ng paggawa, ah.
Ayan na naman.
Papunta ka, pap, papunta ka na dun ngayon.
<laughs> Ang ip- Palibasa tayo, gawa lang tayo ng gawa, di ba?
Oh, ganyan. Kasi yung proseso ng paggawa ng bata ay masaya, 'di ba?
Yan, yan. Masaya sa part natin yun eh.
Masaya, masaya naman talaga yung proseso ng paggawa ng bata, pero yung pagpapalaki po ng bata, oo, sa true.
Oo. Ay, nako, dyan na. Nag, nag, nagkakaumayan kayo, di ba? Napapagod kayo, di ba? Tas tatalikuran nyo na.
Tama. Ayan na nga bang sinasabi natin, mga irresponsible left the group.
Ha? Nako!
<laughs>
<laughs> Sabi nila, di kayo no responsable. <laughs>
Well, hindi naman kami responsable lagi.
Oo. May mga ano, may mga pagkakataon din, may mga pagkukulang din kami.
Oo, hindi naman natin, pero correct, may we are in, immature in so many ways.
Yes.
Um, uh, totoo yun, hindi talaga kami perpekto, pero hindi namin pipiliin to be in a wrong relationship. 'Di ba?
Yes.
Hindi namin papasukin na isang bagay na alam namin na hindi naman pala namin carry.
Gagawin pa rin natin, namin yung uh, kaya naming ibigay, di ba?
Oh.
Para ma- magampanan yung responsibilidad bilang tatay bil- or bilang nanay.
Yes.
Huwag lang tatalikuran yung mga anak.
Mm-mm. Ganun.
Ha. Tingnan mo ito, no, binuntis ka.
Oh.
O, tapos aalis.
Oh.
Tapos hahanap na naman ng ibang bubuntisin.
Oh.
Tapos gano'n na naman yung gagawin.
Nako.
Nako.
Sinasabi ko sa'yo. Eto, natutunan ko kahapon, partner.
<laughs> Kahapon lang, mainit-init pa.
Natutunan ko lang kahapon. Mainit-init pa, partner.
<laughs>
<laughs>
Ano ba to? Paggawa ng lomi ba to?
Mainit-init pa.
<laughs>
Hindi, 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 partner. Pero ano, mainit-init pa.
Oh.
Na meron daw tinatawag na Mitoy Group of Companies.
Na. Aba, <laughs>
Oh, mainit-init pa to. Oh.
kagagawa lang mo nitong Mitoy Group of Companies.
Hindi matagal na to.
Ah, matagal na.
Sinasabi, sinasabi ko to.
Natutunan mo lang kahapon.
Kahapon ko lang napag-alaman na, ay, ang tagal na pala merong ganito. Good morning and shoutout kay Madam Mayet de la Rosa.
<laughs>
Siya yung nagsabi.
Ay, okay, okay.
Sabi niya, sabi niya sa akin, alam mo, meron akong, oh, credible, correct.
Ay, credible ito. Totoo to.
Sabi niya, meron akong De La Rosa Group of Companies.
<laughs> Oo, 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 oo.
Yan, eh, totoo naman, credible. Meron din akong Mitoy Group of Companies.
Aba?
Tapos ako napag-isip-isip ko, ay, talaga ba? Sabi ko, paano at saan yan? Ganon.
Ano itong Mitoy Group of Companies?
Hindi, kaya ako, kaya ko lang natandaan kasi kanina pa natin binabanggit yung alam mo na nga nga hindi ka responsable pero nambubuntis ka. Alam mo na nga meron kang uh, jowa, jumojowa ka pa ng iba, 'di ba?
Oo. Oo.
Nako, kung nga kung bibigyan kayo ng pagkakataon na magkatrabaho para baguhin naman ang buhay ninyo, dun po kayo mag-apply sa Mitoy Group of Companies.
Oh. <laughs> Aba, paano ulit yung bitaw? Gumagano, gumagano.
Gumaganon-ganon pa, yung with conviction, ganon. <laughs>
<laughs> Yung taas na taas yung kamay, tapos may papikit-pikit pa.
Oo. <laughs> Yung kala mo totoo yung sinasabi. <laughs> Ganon yung pagkakasabi, di ba? Ano ba yung Mitoy Group of Companies, partner?
Ano yan? Ipaliwanag mo na maayos sa amin.
It's a, it's a short for Mitoyo. Mitoyo <laughs> Group of Companies. Kasi hindi ba't Mitoyo ka?
Napaka-brilliant, ha? <laughs>
Oo.
Mad- Madam Mayet de la Rosa nakaisip niya, partner. Brilliant yan. <laughs> Kasing kinang ng mga gold niya. <laughs> Hindi, pero hindi ba hindi ba totoo?
Oh, tama, agree naman ako doon.
Alam mo na nga may alam nga namang may alam mong may asawa ka tapos jowa ka ng iba. Oh, hindi ba mitoyo 'yon?
Oh.
Oh, oh, alam mo na nga, alam mo na nga may binuntis ka, hindi mo kayang bigyan na, hindi mo kayang uh, um, uh, palakihin na maayos yung mga anak.
Oh, nako, totoo yan. Ah. Oo.
Um, uh, brinik ka, naghanap ka ng bubuntisin na bago. Oh, hindi, oh, hindi ba mitoyo yon, <laughs> partner?
Oh, mitoy talaga.
Mitoy Group of Companies. Apply na. <laughs> Apply na, guys.
Di ba?
Diba may sayad sa utak, partner? Diba?
Nakakatakot at pangatlong beses niya itong ginawa, ah.
Correct.
Nang paulit-ulit eh.
Kaya nga, oh, ang uulit, kaya nga Sam, dun sa nag-P M sa amin, hindi ikaw ang pagagalitan namin. Hindi ikaw ang sisermon na namin.
Mm.
Yung, yung naging jowa mo. At kung hindi man nakikinig yung jowa mo, correct, yung kagaya ng jowa mo.
Totoo. O yung kagaya ng mga ng jowa mo.
Pero ang maganda dito, bibigyan kayo ng chance magkatrabaho at magbagong buhay oh. sa Mitoy Group of Companies. <laughs> Ninote ko talaga yun. Sabi ko, oo, <laughs> apply na.
Register na.
<laughs> Grabe, ang daming open slots. <laughs>
<laughs> May seminar every weekend.
Meron.
<laughs>
Oo, ganyan.
Totoo yun. And ito din ay lesson doon sa mga kaibigan natin na ah, papasok sa ganitong uh, klase ng ano, ng ng relasyon.
Mm. Yes.
'Di ba? Yun lagi yung iisipin eh. Totoo po, masaya naman yung paggawa.
Mm-mm.
'Di ba? Nakaka-enjoy 'yan. May ano 'yan eh. Kumbaga, may, very satisfying of course.
Correct.
Pero ang sinasabi natin, huwag kalilimutan na iha-highlight din sa isip natin yung pagkatapos niyong gawin.
Mm-mm.
'Di ba? May responsibilidad yan na kaakibat sa mga susunod na araw hanggang sa mga susunod na panahon, hangga't may buhay kayo pare-pareho, nandun yung responsibilities na tinatawag.
Correct. Yes. Correct.
Hindi siya pwedeng iwan.
Tama. Hindi.
Hindi siya pwedeng isa-isang tabi muna. Ay, hindi, next week ka na lang, uh, babalik ka na lang kita pag, pag okay na ako.
Oo.
Hindi pwede.
Hindi.
Pagkatapos niyong gawin, pagkatapos ng sarap, nandun lahat ang hirap.
Mm. Correct.
'Di ba?
Mm.
Masaya din naman. May, may magkaakibat na sarap at hirap in the long run. I mean, in the process.
Mm. Ganun talaga yun. Wala naman pong madali sa life eh, 'di ba?
Oo. Correct.
Pero walang
Huwag kalilimutan na ano, na, na laging sarap pa.
ay.
Oo, may kauulitin namin, may kaakibat na responsibilidad ang lahat.
Oo. Correct. Totoo. So wag tayong irresponsable. Okay, Dax.
Yes.
Salamat na marami sa iyo, Sam, for sharing your story. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share, pwede niyong uh, i-email. Send your stories at...
Mm-mm. Mahiwagang Burnay Story at gmail dot com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo.
Eto na, partner, nakuha ko na yung pangalan ng tambalanista nating si uh, Nitz Impuesto del Coro. Ayan. Yung tambalanista natin na memorize na ang talambuhay ng Love Radio, ng ano, ng Love Radio, ng Tambalan.
Oy. Yung wala kang maitatago sa kanya.
Walang sikreto. Ultimo yata kulay ng singit natin na ube, alam niya. <laughs> O, shoutout, special shoutout sa iyo, Nitz Impuesto de, Impuesto del Coro, dyan sa M O A, 'di ba?
Ang ganda ng pangalan, no?
Na oo, 'di ba?
Pangmayamang lugar, parang gano'n.
Impuesto, ganon. <laughs>
Impuesto. <laughs>
Impuesto ka yan. Nitz, hello sa'yo and thank you dahil uh, ikaw ay uh, masugid na tambalanista. Shoutout din kay Popoy de Guzman na isang masugid na tambalanista ng Love Radio. Lahat ng mga tambalanista na, na, nakatutok sa atin via Love Radio uh, um, uh, Lucena. Ayan.
Yes.
Maraming maraming salamat. Kahapon meron nagpapa-shoutout, partner. Sana um, makisama yung aking uh, internet connection.
At sa mga kaibigan natin sa Love Radio Lucena, pakishare naman po sa amin yung app na ginagamit ninyo para ano.
Oo. Hello po. Kung paano po kami kumikinis, diba? <laughs> Sa bawat pag-post nyo, yan.
<laughs> Ang ganda. Hindi, ang ganda ng mga posts nyo. Ang ganda ng mga pictures na sinishare.
<laughs> Oo.
Diba? Binati natin natin sila last time eh.
Correct.
Diba? Nako, share nyo naman sa amin yung app ah, para manatili din kaming makinis.
Oo. Yes. Yan. O, ayan. Shoutout kay Persil Mary ng Dalahican, Lucena City. Ayan na.
Yon.
Kahapon kasi yung kwento na Mahiwagang Burnay was nakakaiyak. Sabi niya, naiiyak daw siya habang siya ay naglalaba. Ayan. So shoutout po sa inyo.
Oo.
Maraming maraming salamat sa pagtutok. Na Correct!
Ang lakas dyan, Love Radio Lucena.
Totoo!
Dumadagundong yan sa buong city. Number one eh.
Tama! Oo naman. Nakatutok din sa atin Eric Cabahug.
Uy, hi Eric!
Hi Eric, how are you? Tawang-tawa siya sa Mitoy Group of Companies. O, diba?
<laughs>
Hello sa iyo Eric at maraming salamat sa pag-antabay.
Sino yung mga nagpadala sa atin ng suha naman galing Davao at saka mangosteen?
Oo, yung mga bumisita sa atin from S S S Davao.
Yon, hello po sa inyo.
Hello po, shoutout po at lahat din ng mga nakatutok sa atin via Love Radio Puerto Princesa. Ayan, shoutout po kayo dyan.
Yes.
Shoutout po sa inyo, pa-swimming naman po kayo dyan. <laughs> Pa-beach naman kayo dyan.
<laughs> Oh, ang ganda din dyan eh.
<laughs> Good morning po at salamat sa pagtutok. Ayan, maganda.
Pa-underground river naman kayo dyan.
Oo, correct, di ba?
<laughs>
<laughs> O, siya muli ako po si Nicole Hyala na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon.
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper. Walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon.
Yun!
Yun.